Diyan lang. Diyan ka lang, diyan ka lang. Diyan lang, diyan lang. Hinto mo lang, hinto mo lang, hinto mo lang. Alam mo namang ayoko ng ganyan eh. Alam mo, nagagalit ako sa'yo. Alam mo kung bakit? Antayin mo ako ha, ha? Babalikan kita ha. Ikaw yung hinahanap namin dati pa eh. Doon sa presinto, sunod ka ha. Ang sabi ko, sumunod ka muna sa presinto. Ba't ganyan yung helmet mo? Oh kuya, ito yung atraso mo sa akin. Yun, good morning mga buddy. Kamusta kayo dyan? Ito, uh, medyo okay na yung panahon. Uh, medyo hindi na naulan. Kaya mag-iikot muna tayo. Mag-iikot tayo ng mga posible nating mahagip dito sa kalsada. Kung dati nakikita nyo ako sa may Pildera, doon sa boundary ng Pasay tsaka Parañaque, ngayon, dito na tayo sa M O A. Huwag nyo na po akong hanapin dyan at wala na po ako doon. Ito na yung bago kong assignment sa M O A. Dito pa rin, Pasay pa rin to. Dito tayo papunta sa may, uh, ano ba to? Nanibago ako dito ah. Sa may shore. Kasi dito, marami mga Chinese dito. Posibleng may mga, mga batang hamog dito, di kaya may mga snatcher, mga ganon. Ikot-ikutan muna natin. Uh, medyo tahimik yung area dito ah. Nasaan ako dati dito, way back twenty twenty to twenty twenty-one. Medyo matagal din unti. Bumalik na tayo dito. Medyo nanibago ako sa area kasi marami ng mga building na nakatayo. Ngayon, dati wala naman to eh. Kuya, dito ka muna. Kuya, atras ka rito. Huwag ka dyan kasi daanan nyo ng pakanan. Dito, gilid ka rito. Saan punta mo, kuya?
Ano boss? May deliver?
Saan?
May daron pa sa may ano, dulo.
Ah, may deliver ka?
Opo, opo.
Ano ka? Ano ka?
Delivery boss.
Anong delivery?
Sa Lalamove po.
Ah, Lalamove. Mm. Ano, kamusta ang kita?
Tama lang boss.
Tama lang?
Ay pag maulan, mahirap.
Oh, maulan, mahirap no.
Opo, opo.
Ba't ganyan yung helmet mo?
Minsan na boss, nahulog to eh. Nabasag tong ano niya, tsaka itali niya, sira na boss. Wala, di tali-tali na lang.
Ay, ganun?
Opo. <laughs> Opo.
Naulan pa naman.
Eh nga po, mahirap kasi nababasa pag ano, malakas.
Hmm. Sige, tara.
Ah,
Kawawa naman to si Kuya Rider, Lalamove. Walang maayos na helmet, oh. Paano kaya mga buddy kung bibigyan natin siya ng helmet? Kuya, kuya, kuya! Saglit lang, dito ka, tabi ka muna, tabi ka muna.
Ano, Chief?
Ikaw yung hinahanap namin dati pa eh.
Po? <laughs> Bakit po?
Ikaw yung hinahanap namin dati pa.
Anong, anong, ano, boss? Anong violation?
Ang violation mo?
Opo.
Basta ikaw yon. Ano, sunod ka muna sa akin ha. Kuya, sumunod ka sa presinto ha.
Sige, Chief. Okay, okay.
Ha?
Sige po, sige po.
Sige, sunod ka sa akin.
Sige, sige po.
Diyan lang. Diyan ka lang, diyan ka lang. Diyan lang, diyan lang. Hinto muna, hinto muna, hinto muna. Alam mo namang ayoko ng ganyan eh. Alam mo, nagagalit ako sa'yo. Alam mo kung bakit?
Bakit po?
Ito, yung helmet mo. Nako.
Pasensya na, boss. Kasi wala talaga pang pam...
Antayin mo ako ha, ha? Babalikan kita ha.
Sige po. Pasensya na, boss. Oh, pasensya na po.
Basta antayin mo ako ha.
Sige po.
Ashton helmet. Oh, kuya. Ito yung atraso mo sa akin.
Ay.
Oh, palitan mo na yung helmet mo.
Ay.
Tanggalin mo na yan.
Thank you, Lord. Grabe.
Tanggalin mo na, tanggalin mo na.
Grabe.
Medyo nasira na yung karton kasi nakatago lang yun dun eh.
Surprise ako dun, boss, ah. <laughs>
Ito, wala na to. Tapon mo na to. Ano ba to?
Yay!
Buksan mo, buksan mo.
Wow.
Oh.
Grabe. Boss, thank you. Idol, salamat. Grabe.
Kilala mo ba ako?
Ay, hindi po.
Hindi mo ako kilala?
Hindi po.
Oh, ako nga pala si Police Staff Sergeant Pareño.
Ay, salamat, boss. Edwin Bautista po.
Hmm, sige, suotin mo, suotin mo.
Grabe. Thank you, boss. Uh, wow.
Suot, suotin mo na.
First time. Ang ganda, boss.
Ayun oh, ang angas oh, oh. Oh.
Grabe.
Pak. Oh. Oh, dual visor yan.
Grabe. Boss, thank you. Thank you, thank you.
Para sa iyo yan, kuya, kasi nakita ko sobrang pangit na ng helmet mo. Sobrang luma na to. Eh, ikaw rider ka, di ba?
Opo.
So pag rider dapat maayos yung helmet kasi ginagamit mo to sa pang-araw-araw.
Kaya nga po, boss. Wala lang pambili, boss. <laughs>
Walang pambili? Hindi mo na kailangan bumili kasi bibigyan na kita eh. O ito, meron pa tong clear lens ha.
Ayun nga, boss, eh. Wow.
Ikabit mo to, kuya.
Opo, opo.
Pag halimbawa tag-ulan, kagaya ito, ito gamitin mo ha.
Opo. Ah, ito, boss. Okay.
Oo, kasi tag-ulan.
Galing, galing.
Kagaya ito, oh, wala ka ng visor eh. Ang pangit na nito, oh.
Kaya nga, boss, eh,
Mamaya mapuwing ka, o di ka madisgrasya ka, di ba? Oh.
babasa po yung ano ko, boss, yung mukha ko po sa ulan. Eh, pinagtiyagaan ko.
Oh, masisira yung pagkamagandang lalaki mo.
Pinagtiyagaan ko na lang, boss, kaya wala eh. Talagang eh, hirap talaga, boss.
Tapon mo na to, ah.
Opo, opo.
Sira na to, oh.
Okay. Pangarap ko talaga magka-helmet na ganito, boss. Matagal ko nang pinapangarap ngayon, binigay na ni Lord. Okay. Dahil sa iyo, ginamit ka ng Panginoon. Salamat po sa Aston Helmet po na libre po binigay sa akin ni Chief. Thank you.
Ingatan mo to, ah.
Sana, sana idol, mag ano pa, uh, dumami pa ang iyong matulungan.
Ingatan mo, ah.
Okay. <laughs> Salamat po.
Ingatan mo yan, kuya, ah.
Okay, salamat po, boss. Salamat sa Aston uli. Helmet, thank you. Thank you, thank you.
Hmm, sige, sige na.
God bless. Thank you po.
Ingat ka, kuya, ah.
Ay, okay.
Mag-ingat ka.
Okay, thank you, sir. Salamat ulit. God bless. Thank you. Salamat. Thank you.
Sige.
Bye-bye.